Guys, happy happy Friday sa atin lahat. Ayan, iba ang boses ni MAMIChaCha guys. Ilang araw na akong sinisipon, kaya ganyan, medyo disiplinado ang bunganga ni MAMIChaCha ngayon. Pero ngayon, gumagaling na naman. Medyo maingay na naman, kaya yan. Ay, bago pala ako mag-shoutout muna ako guys ha. Maraming maraming salamat guys sa inyong panunood ha. Ayan, mega mega love shout muna, mega mega love shout out muna sa lahat ng nanonood ngayon sa aking video guys. Ayan, gusto kong i-share sa inyo guys yung ng mga iba-ibang kulay. Iba-ibang kulay ng Calachutchi dito sa loob ng school ng anak ko. Papakita ko sa inyo ha. Ayan, mega mega love shout out, mega mega love shout out sa lahat ng nanonood ngayon sa aking video. Ayan guys, tara na. At ipapasilip ko sa inyo ang ating madadaanan ng mga iba-ibang kulay ng Calachutchi. Tara na guys, tara na. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, yung mga iba-ibang kulay ng Calachutchi. Ayan guys ha. Tara na guys, ayan na. Ayan. <clears throat> Ayan guys, sa may bandang kaliwa. Ayan na yung mga iba-ibang kulay ng Calachutchi. Ayan. Hindi ko lang masyadong malapitan dahil alam nyo na, di ba? Nagda-drive si MAMIChaCha. Ayan guys, oh, dyan. Sa may bandang kaliwa na yan, iba-ibang kulay ng Calachutchi guys. Ayan. May white, merong yellow. Ayan ang yellow guys, oh. Ayan ang yellow na Calachutchi. Ito naman ang white. Ayan guys, oh. Ayan, iba-iba, di ba? Iba-ibang kulay, oh. Calachutchi at saka peach ba ang kulay nito? Yan ang peach, hindi naman white yan. Kaya yan guys, ayan. Ayan guys, andun pa sa kabila, marami, kaso lang hindi ko na makita dahil natatakpan na ng mga bus, mga ayan. May mga fuchsia pink. Ayan, marami guys, oh, iba-ibang kulay. Ayan. Natatakpan sila guys, kaya yan. Ayan guys, oh, dito na tayo. Ayan na. Ito, wala pang maraming mga bulaklak, oh. Kukunti pa lang. Ayan. Pero alam ko mga fuchsia pink yan guys. Ayan oh. Nagbubulaklak pa lang sila. Ayan guys, ito na naman. Susundo na naman ako. Friday ngayon at last day na ng kanilang klase bago magmahal na araw guys. Ayan ang aking nasasalubong na sasakyan. Na pagkaganda-gandang sasakyan. Ayan guys, oh yan. Diyan na tayo. Ayan. Ayan na. Ayan na guys. Oh, ayan. Malinis na malinis ang kalsada ngayon. Walang kaagaw si MAMIChaCha. Ayan, sulong-sulong niya ang kalsada ngayon guys kasi 1 p.m. 1 p.m. lalabas ng aking anak guys. Ayan. Medyo <clears throat> ayan, di ba? Napakalinis ang kalsada guys pag ganitong oras. Ayan oh. Ang linis ng kalsada guys. Ayan oh. Kita nyo oh. Di ba? Sulong-sulong ni MAMIChaCha ang kalsada. Ayun. Agoy, sulong-sulong niya ang kalsada.
<clears throat> Ayan. 1:01 ng hapon. Ayan guys. Eksakto lang yung pagdating ko guys. Hindi maiinip ang aking anak dahil eksakto lang siya. Ayan guys, oh. <clears throat> Naputol na yung mga kahoy dyan sa may parking na yan, oh. Malinis na. Naputol na guys, kaya ayan, maliwanag na dito sa loob ng school ng anak ko. Ayan. Di ba ang linis na guys, oh. Pakalinis ang kalsada. Ayun, oh. Alam niyo ba guys, yung parang ano na, makulimlim na, hindi ko maintindihan. Makulimlim na medyo malamig ang panahon ngayon. Na parang ano, parang nakakalungkot ngayon, di ba? Ang ano. Ayan, ayusin ko lang ito guys kasi nakikita itong ano. Yan, yan. Ayan. Tara na nga. Ayan na guys, oh. <clears throat> Ayan. Kakaliwa na ako dyan. Kakaliwa na si MAMIChaCha dyan. <clears throat> Ayan, medyo, agoy. Medyo sumasakit pa ang lalamunan ni MAMIChaCha, pero sige lang. Magbibideo pa rin ako para sa inyo. Ayan guys, nadaanan ko na ang simbahan dito sa loob ng school ng anak ko. Ayan. Di ba ang ganda guys? Napakalinis. Napakalinis ang kalsada. Ayan oh, sulong-sulo ni MAMIChaCha ang kalsada. Agoy, ayan, di ba? Oh. Ayan. Alam nyo guys, naglalaglagan na yung mga dahon. Kasi nagpapalit na ngayong mga dahon ng akasya dito sa loob ng school ng anak ko. Ayan, di pa napakaganda guys. Na alam nyo guys, pag ano pala, pag walang mga estudyante, parang nakakalungkot ang eskwelahan, no? Pag walang mga estudyante, ayan. Kagaya ngayon, oh. Di ba? Parang malungkot. Pero pag yung oras ng uwian at oras ng pasukan, napakaraming naglalakad dyan guys, ng mga estudyante. Ayan. Pero sa ganitong oras, bihira lang ang tao guys. Ayan. Kasi pag Friday, half day lang ang aking anak. Kaya maaga ako ngayon sumundo. Ayan. Ayan guys, baka nandun na siya naghihintay sa akin. Ayan, aabangan natin siya guys sa kanyang paglabas. Ayan. Aakyat tayo doon. Kasi diyan guys, banda sa may... Diyan banda ang ano guys, diyan banda ang building ng aking anak. Alam niyo ba guys yung building ng ano, ng senior high dito sa dulong-dulo. Ayan, kaya dito ako lagi sumusundo. Ayan oh, di ba? Napakatahimik guys, oh, parang nakakalungkot na pag nag ano na, pag last day. Pero hindi naman yung last day na ano, last day lang dahil magmamahal na araw na, di ba? Na kailangan magbakasyon na. Ay wala na, tinalian na yung ano dito. Tinalian na naman to.
Agoy, tinalian na naman to kung saan ako nakagilid. Agoy, iikot-ikot na naman ako. Ayan, ayan guys, di ba ang dami nang nakapila na susundo? Kaya iikot-ikot ako ngayon. Ayan guys, di ba? Ang ganda-ganda ng bulaklak dyan, oh, di ba? Ayan, oh. Napakaganda yung mga bulaklak guys. Itong akasya na ito, oh. Namulaklak na siya. Ayan, oh. Di ba? Nasaan kaya ang aking anak guys? Hinahanap-hanap ko siya kung nasaan na. Baka mag-isang ikot pa ako nito. Kasi wala pa siya rito eh. Ayan, iikot pa ako isang beses. Iikot pa ako nito isang beses guys. Ayan. Wala pa siya dito eh. Ayan, iikot pa ako ng isang beses. Ayan, wala pa siya. Ayan. Kailangan pa natin umikot ng isang beses para sakto lang siya na makapunta na siya dyan. Ayan guys, oh. Nag-stricto na naman sila ng ano. Bawal na naman tumambay doon. Ayan. <clears throat> Bawal na naman tumambay doon guys. Kaya mag-isang ikot pa si MAMIChaCha. Para sakto lang na makalabas ang aking anak. Ayan, ayan, ang ganda. Oh, di ba guys? Ayan, napakalamig dito guys. At napakatahimik dito sa loob ng school ng aking anak. Ayan. <clears throat> Ayan guys, oh, ano bang sabi ng aking anak? <clears throat> Ano bang sinasabi niya? May sinasabi siya eh. Ayan. Na kailangan kong huminto muna dyan para i-check kung ano yung tinext ng aking anak. Ayan. Wait lang guys ha. Dito, papark muna ako dito. Para i-check ko lang kung ano yung sinabi niya ha. Wait lang guys. Ayan na. Wait lang. Magpa-park lang ako para i-check ko kung ano yung sinabi niya. Magpa-park lang ako. Ayan guys, ituloy natin. Ayan, iikot ulit ako guys. Didiretso ako kasi sabi ng anak ko, "Mama, wait lang. Kasi pupunta pa akong office." Pupunta daw siya ng office para kuhanin ang pera. Ayan. <clears throat> Kasi guys, itong aking anak, siya yung finance head sa kanilang organization. Kaya, alam mo na, marami siyang hinahawakan na mga pondo-pondo, mga kaperahan. Kaya nagpunta siya ngayon ng office para daanan daw yung pera na gagamitin daw yata nila na pambili ng mga halaman para sa kanilang organization guys. Tapos ibebenta nila. Ewan ko kung ano yun guys. Kaya yan lang. Ikot-ikot lang tayo. Ayan. Wala pa siya siguro. Ayan. Bumalik ulit ako guys dito sa iniikutan ko. Ganyan ako dito guys araw-araw. Kaso lang, mukhang nag-stricto na naman sila o naglagay na naman sila ng tali dito oh. Na dati ka pwede kang waiting dito. Ngayon binawal na naman.
Ipinagbawal ulit. Ayan, pero dito na ako papasok para antayin ko siya. Sakto lang na makarating ako doon sa drop off, nandyan na siya. Di ba? Dito na ako. Para pila-pila, ayan. Ayan guys, di ba? Ganyan ang pila guys pag ano, pag sumusundo, ganyan. Na kailangan natin sumunod sa mga security kasi alam nyo na guys, medyo nag-i-stricto sila kasi alam nyo na, di ba? Para naman sa safety ng mga bata. Ayan guys. Ayan. Wala pa si Amara. Mamaya na lang, ayan. Kaya, ayan ang itsura ni Mami Cha. Nabusalsal ang aking ilong sa sobrang sobrang grabe ng aking sipon, di ba? Pati ilong niya, grabe, agoy. Malaki na nga ang ilong ko, lalo pang lumaki nung nagkasipon ako. Ano ba ito? Agoy, agoy ang Mami Cha. Hindi ko maintindihan ang aking ilong, lalong umalsa nung nagkasipon ako. Ayan guys, yung mga halaman dito sa ano ah. Ganda ng mga halaman guys, di ba? Ayan. Ay, papakita ko sa inyo yung mga halaman guys dito sa gilid ah. Ayan oh, yung mga halaman oh, di ba ang gaganda guys oh. Napakagagandang halaman. Ayan yung akasya na yan. Ang ganda-ganda ng bulaklak. Agoy, ang sarap tumambay dyan. Ayan yung mga halaman guys. Ang ganda-ganda sa may gilid oh. Ayun yung mga estudyante, palabas na sila. Ito guys, yung dalawa na yan, yan ang building ng senior high dito sa school ng anak ko. Ayan. Ayan guys, ayan, di pa napakaganda dito sa loob. Oh. Ganda-ganda oh. Ayan guys, oh. Agoy, ang ganda-ganda oh. Ayan, ayan guys, ayan. Dahil, ayan, maabot na ng 10 minutes ng ating video. Ayan, salamat na ako sa inyo. Ayan, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat sa panunood sa aking video. Thank you, thank you so much. Ayan, aabangan ko na lang ang aking anak para makarating at uuwi na kami. At alam nyo na, ano na naman gagawin ni Mami Chacha. Di siyempre, magla-live live, ano pa, kaysa matulog, di ba? Mag-live na lang ako. Kaysa naman tulog ng tulog, di ba? Live, live, live na lang, di ba? Magkaroon pa tayo ng dagdag kita, di ba yan guys? Kaya huwag tayong mawala ng pag-asa guys. Tuloy-tuloy lang tayo magla-live, mag-upload, mag-short video. At huwag tayong mawala, huwag tayong tamarin guys. Ituloy-tuloy lang natin mag-upload ng magagandang video. Ayan, kung hindi ka naman makapag-upload, sige lang. Tuloy-tuloy ang pagla-live guys. Ayan, maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanonood sa aking premiere. Thank you, thank you so much. Bye-bye. Maraming salamat guys. At mag-iingat tayong lahat. Bye-bye.